Tila ba ang bilis mong tumanda? Maaari mo itong maiwasan sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga pang-araw-araw na kaugalian na nagpapatanda sa iyo. Ngunit ang pagtanda ay isang bagay na hindi mo pwedeng pigilan. Ito ay hindi maiiwasan, ngunit ang pagtanda ng mas maaga ay maaari mong makontrol. Hindi mo man na-realize, ngunit mayroong mga pang-araw-araw na kaugalian na ginagawa kang mas matanda tignan kumpara sa iyong edad. Mula sa pag-inom ng alak, mayroong maraming hindi magandang kaugalian na nakakaapekto sa iyong balat. Basta ay lagi lamang gumawa ng healthy lifestyle choices at makikita mo kung gaano naaapektuhan ng mga ito ang iyong itsura. Aming iisa-isahin ngayon ang mga daily habit na nagpapatanda sa iyo. Simulan na natin! Constant use of electronic devices. Ang isang ito ay maaaring maging mahirap na tanggalin, lalo na kung ang madalas na gawin natin ay online o hawakan ang ating cellphone. Sinasabi ng mga dermatologist ang alarma tungkol sa high-energy visible light na inilalabas ng phone, tablet o computer screens. Dahil maaari nitong masira ang ating mga balat at magdulot ng maagang pagtanda. Ang isang pag-aaral sa Japan ay natuklasan na ang HEV o blue light na inilalabas ng iyong electronic device ay tumatagos sa mas malalim na layers ng balat kumpara sa UV rays. Maaari nitong patagalin ang recovery ng skin barrier mula sa exposure sa environment at maaari ring magresulta sa mas malalang hyperpigmentation ng balat. Kaya mo bang ilarawan sa iyong isip ang mga silent damage na nagagawa ng hindi mabilang mong mga selfie o ng mahabang oras mong pagharap sa iyong laptop? Ang mga paraan ng pisikal na pag-interact natin sa ating devices ay maaaring makasira sa ating balat. Halimbawa, ang ilang dermatologists ay napansin na karamihan sa mga pasyente ay mayroong mas matandang tignan ng mga leeg dahil sa madalas na pagyuko nila sa laptops o phones, gumagawa ng creases o mga linya sa kanilang mga leeg, o tech neck kung kanilang tawagin.
Unhealthy eating. Ang mga hindi masustansyang food choices ay maaaring magpakita ng mga epekto nito sa iyong balat. Ang mga matatabang pagkain, kape, at maging mga maasukal na inumin ay hindi ang best options kung gusto mong magkaroon ng radiant at mukhang batang balat. Ang junk foods ay maaari ring punuin ng iyong sistema ng free radicals na mas magpapabilis sa proseso ng pagtanda. Ang isang healthy diet ay maaaring maging tunay na pagsubok sa ating pasensya at self-control. Ngunit hindi lamang ito maganda para sa ating timbang dahil ito rin ay nagbibigay benepisyo sa ating balat. Poor sleep quality. Ang kakulangan sa tulog ay maaaring magpabilis sa pagtanda. Sa katotohanan, ang isang all-nighter ay maaari nang magbigay sa iyo ng pasilip sa kung anong mangyayari sa iyong balat kung ipagpapatuloy mo ito. Hindi lamang ito tungkol sa haba ng tulog, kundi pati na rin sa kalidad ng tulog. Ang mga taong madalas na mayroong hindi magandang kalidad ng tulog ay nagkaroon ng mas maraming senyales ng pagtanda ng balat na makikita sa kanilang fine lines at nabawasang elasticity ng balat. Ang function ng kanilang skin barrier ay humina. Ibig sabihin, ang recovery ng kanilang balat ay 30% less kumpara sa mga taong may madalas na magandang kalidad ng tulog. Natuklasan din na nagpapababa ito ng satisfaction sa kanilang itsura. Kaya naman, ang beauty rest ay hindi lamang isang kasabihan, dahil ang mga pagbabago na dulot ng stress dahil sa mahinang kalidad ng tulog ay maaaring negatibong maapektuhan ng iyong facial tissues. Bukod pa rito, ang mga kondisyon ng kalusugan na may kaugnayan sa kakulangan sa tulog ay maaari ring makasama sa balat. Maaari itong tumulak sa mga kondisyon ng balat na dulot ng inflamasyon, tulad ng eczema at psoriasis. Bukod pa rito, maaari rin itong palalain ang allergic at irritant contact dermatitis. Dehydrated and dry skin. Maaaring maging dehydrated ang ating balat nang hindi natin ito nahahalata. Upang maayos itong harapin, kailangan mong malaman kung ano ang kaibahan nito sa tuyong balat. Ang dehydration ay ang kakulangan sa tubig, hindi ng langis. Kaya maging ang oily skin types ay maaaring maging dehydrated. Ang tuyong balat ay namamana, habang ang dehydrated na balat ay isang kondisyon na dulot ng mga panlabas na elemento tulad ng hindi masustansyang diet, panahon, at lifestyle choices. Ang iba pang mga sanhi ay hard water, temperature, at ang araw.
Ang factors na ito ay maaaring mabawasan ang water content ng balat na nagresulta sa balat na hindi masigla. Ang tuyong balat ay tumutukoy sa balat na kulang sa natural oils. Maaari itong maging sanhi ng hormonal imbalances o ng isang underactive thyroid na maaaring makapigil sa produksyon ng sebum o langis na nagresulta sa walang buhay na balat. Skipping sun protection. Naiisip lamang natin ang sun protection kapag tayo ay pupunta sa beach. Ngunit alam mo bang ang sun exposure ay nagdudulot ng pinakamaraming damage sa ating balat? Sa isang bansa kung saan ang humidity ay bumabati sa iyo sa karamihan ng mga araw sa isang buong taon, ang iyong balat ay nasa risk para sa sun damage at maagang pagtanda. May dalawang klase ng UV radiation, ang UVA at UVB. Sa dalawang ito, ang UVA ang mas mapanganib dahil maaari itong tumagos sa mas malalim na layers ng balat at nakawin ang abilidad nito na mapanatili ang magandang kondisyon. Maaari rin itong tumagos sa window glass at makikita sa buong taon, maging sa isang maulap na araw. Ang UVB naman ay less damaging, ngunit madalas mo itong nakukuha kapag nagkakaroon ka ng sunburn. Upang protektahan ang sarili mula sa maraming init ng araw, ang balat ay gumagawa ng pigment. Ito ay nagresulta sa uneven skin tone, liver spots at freckles. Bukod pa rito, ang UV radiations ay nagpapalaki rin sa posibilidad ng pagkakaroon ng mas maagang pagtanda ng balat. Isipin mo na lang naglalakad ka sa syudad araw-araw nang walang anumang sun protection. Oo, kahit na nakasuot ka pa ng long sleeves. Hindi ito tungkol sa hapdi na mararamdaman mo sa balat, ngunit ito ay tungkol sa UV radiation na nagdudulot ng mga nakikita at hindi nakikitang injuries. Sedentary lifestyle. Maaaring isa kang harmless couch potato, ngunit ang pagiging ganito ay maaaring maging isang seryosong panganib sa iyong kalusugan. Ang mga bagong pag-aaral na ginawa sa mga kababaihan ay pinakita na ang mga babae na sedentary ay biologically na mas matanda ng 8 taon. Ito ay nagbibigay ng malaking age gap sa pagitan ng mga madalas mag-ehersisyo at ng mga madalas nakaupo lamang.
Ang chronological age ay hindi parating naaayon sa biological age. Ang mga pag-aaral ay pinakita na ang cells ay tumatanda ng mas mabilis kapag may sedentary lifestyle. Ibig sabihin na mas na magmumukhang matanda ang iyong balat araw-araw kung hindi ka mag-eehersisyo. Sinuri ng mga eksperto ang mga pagbabago sa istruktura ng DNA, partikular na ang telomeres, na umiikli habang tayo ay tumatanda. Maaari itong mauwi sa maraming kondisyon tulad ng cancer, sakit sa puso at diabetes. Natuklasan na ang mga babae na umupo ng mas matagal ay nauwi sa mas mabilis na pag-ikli ng telomeres. Ang resulta ay ang klase ng pagtanda na nagmumula sa loob at magpapakita sa labas. At ang proseso ay di hamak na mas mabilis para sa mga madalas lamang nakaupo at hindi nag-eehersisyo. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!